Good day! Welcome back to my YouTube channel, Kumander ni Marcos, at sa ating Facebook page, Alma Vlog. Ayan, kumusta na po kayo mga mahal kong viewers, at sana sa mga patuloy pa din na nagsusuporta dito sa ating Facebook page at sa ating YouTube channel na Kumander ni Marcos ay sana pagpatuloy nyo lang po ang pagsuporta para naman tuloy-tuloy ang ating, ating charity vlog na kahit nasa bahay lang tayo ngayon at taong bahay, at ito ay nakiki, ano lang, nakikisuyo lang tayo kay Marcos sa pag-vlog sa ating mga beneficiary, ay sana patuloy nyo pa din pong suportahan itong mga vlogs na naipapalabas dito sa ating YouTube channel. At malaking tulong po yung pag-like, pag-share, pag-comment nyo po sa ating vlog. So ayun, ngayong araw nga po ay naisipan kong ipabisita kay Marcos yung ating pabahay kila Buboy Indiano, at medyo matagal na din po yung last na pagbisita nila dito, at gusto ko din sanang kumustahin si Buboy. Ngunit eto nga yung nangyari sa vlog nila ngayong araw. Na, nalulungkot lang ako sa naibalita sa akin sa ating pabahay, at mapapanood nyo po dito sa ating ipapalabas na vlog ngayon na ganito na nangyari sa ating munting pabahay sa kanila, at nakita natin yung mga bagay na talagang nakakalungkot din para sa atin at sa inyong mga viewers, at syempre sa mga nakatulong na din sa ating pabahay na ito. Ayan. Sabay-sabay po tayong panoorin itong vlog na ilabas natin ngayon. Ito nga po, napansin namin na ganito na ang nangyari sa pintuan dito sa harapan nitong pabahay. At pagpasok dito sa loob ay ganito na din ang mga bumungad sa ating mga mata na inaasahan natin na malinis at kaaya-aya ang ating madatnan. Sira ang mga hardiflex, nakapanglumo ang nangyari dito sa ating pabahay kay Buboy Indiano at kanyang nanay na si Nanay Marivic. Kayo na po ang bahalang humusga sa ating beneficiary kung anong meron at kung paano nila alagaan ang kanilang pabahay na binigay at blessing sa kanila.
Okay, magandang araw po sa lahat ng mga viewers dito ni Commander sa kanyang YouTube channel at sa Facebook page. Ngayong araw, nandito kami sa lugar ni na Buboy kasi nga po may nabalitaan kami na tungkol dun sa, sa kanila, sa Magina. Hello po! Sinasamantala niyo yung tubig ah. Mahina. Ah.
Maulan na ay, mahina pa rin.
Hmm.
At sakto nandito yung panganay na anak ni, ay hindi naman panganay, pangalawa sa anak ni Nanay Marivic. Nakakwentuhan namin kanina dun sa labas at na may itsura pala talaga itong mga anak ni Nanay Marivic, mga kabayan. Mga ano, artistahin ng itsura. Hindi dito na tayo. May aso. <laughs> May bantay. Oh, ayos pa din naman yung bahay. Medyo yun, napuputikan lang talaga dito. Pero the rest, maganda pa din. Kumbaga, hindi maiwasan na uh, hindi maiwasan na magdumi kasi nga, syempre, kagaya ng ganitong maulan. Di ba? Ah, sige, pwede ba?
Para makita niyo.
Eh, sige. Bait itong anak ni Nanay Marivic. Ano nangyari kay Nanay Marivic? Ano? Mga anak niya mabait naman. Ay, ito lang yung medyo nilulumot na. Oh. Ay, ito lang po ano. Siya nga nag-offer sa atin na ano na samahan niya daw tayo dito.
Ah, hindi, hindi ko na paano ilinis ay.
Ha?
Si, kakaano ko lang naman po dito.
Ah, kaka...
Uh,
Ano ibig sabihin in, iniwan sa'yo?
nung isa,
Sa'yo pinagkatiwala ni Nanay Marivic.
sabi, opo. Sabi ni mama sa akin ay, tingnan-tingnan ko na lang muna itong bahay niyo po at ako na
Ah, okay. At magtatrabaho nga daw. Okay, so wala na po si Nanay Marivic dito tsaka si Buboy. Ah, kailan umalis? Kahapon ng isang araw.
nung isang araw po.
Nung isang araw, umalis at magtatrabaho daw yata sa Manila. Magkasama po yung mag-ina at uh, sakto naman dumating tong sumu, uh, kumbaga sumunod sa panganay na anak ni Nanay Marivic. At sakto siya naman muna yung pinapatira dito sa, kumbaga siya magbantay, di ba? Siya muna magbantay. Saan ka pala galing?
Saan po ako sa Laguna po ako nagtrabaho din dati sa sa may anong tawag doon?
Laguna?
Basta Laguna, Kalam, Calamba po.
Ano yun? May tinulu may tinuluyan ka doon o ano?
Meron yung yung ano po, yung pinsan ng asawa ko.
Kamag-anakan nyo hindi? Ah, may asawa ka na. May anak ka na.
Wala pa.
Ah, asawa pa lang.
Bali, bali asawa ko po ngayon nasa Saudi.
Ah, nasa Saudi. Buti okay sa kanya na nag-uwi ka dito.
Nagtatrabaho lang. Okay ma'am.
Kaya paano ito? Parang bisita ka lang, bibisita ka lang dito.
Nagpa, alam na, opo.
Babalik ka din doon.
Opo, parang ano,
Doon ba nasa side ka ng ano niya? Nang, nasa side ka niya?
yung pinsan niya po.
Hmm, nandoon ka.
Ah.
Hmm, okay.
Pero ngayon, hindi na po ako nakabalik doon kasi ano ay, nakakuha na ng kapalit ko.
Doon sa trabaho.
Bali, nung umuwi pa ako dito, nung ano, December twenty,
Ah.
nag-uwi po ako dito. Mga isang buwan na po ako dito na.
Saan ka nag-stay dito doon?
Doon po sa taas, sa papa ko.
Sa papa mo? Hmm, parang nakakalungkot yung buhay nito mga to. Ay, magkakahiwalay kasi. Kumbaga may bahay naman sila dito kaso yung anak nandoon. Hmm, magkakahiwalay.
Dahil nga sa problema ito yung sasabi ko nakaraan. Dahil sa problema ng mga magulang, yung bata nadadamay.
Pero okay naman po kami mama.
Oh, pero kayo okay naman kayo.
Nakausap, nakausap na, ko naman na po siya na maayos.
Ah, nagkausap kayo.
Pati yung si ano, si Bombay.
Nakausap mo din.
Okay naman. Ako ko lang po sa iba kong kapatid.
Ayun, maganda.
<laughs> Hindi ko alam.
Pero sa'yo okay naman ah. Ano? Yung babae na kapatid nila, nabisita din naman yung dito. Yung may asawa na din na taga dito, na nandito.
Nasa ano po yun, hindi po maka-uwi ngayon kasi nga nasa Romblon po yun.
Romblon?
Oo.
Okay. Pero nung mga November, October, parang nandito pa siya nun eh. O ibang kapatid yung tinutukoy mo?
October ba yun? Sino po ba yung ano?
Yung nandito na kapatid nila, na babae. Anak din yun nila ni Marivic, di ba?
Taga dyan lang yata yun.
O yung taga dito nga.
Yung taga, yung, na,
Kapatid mo rin yun, di ba?
Babae po?
Babae.
yung may asawa na taga dyan sa ano.
Ilan ba ang kapatid mo babae? Ilan?
Taga dyan sa Lagpan.
Isa lang po.
Yun yung nasa Romblon.
Opo, yun yung nasa Romblon.
Matagal na yun dun?
Pero yung isang ate ko, ay yung baka po yung nasa ano ngayon. Yung nasa Ubang.
Oh, yun.
Oh, yun, yun.
Ah, yun.
Kapatid mo rin yun?
Kapatid ko kay mama.
Ah, okay.
Pero kay papa hindi.
Ah, okay. Oh, yun, nag- nagets ko na.
Kay mama ko lang po siya kapatid.
Sa papa niya, ano, uh, isa lang kapatid niyang babae.
Kaya, kaya iniisip ko yung ano, hindi sila
Tapos ang mama nila, <laughs> tapos ang mama nila, may anak. Solo yun. Nagsusolo o may mga kapatid din yun?
May kapatid po siya na lalaki.
Ang dami yung anak ni Nanay Marivic pala. Lalaki, dalawa sila.
Sumunod po, anak ni mama sa yung sa isang ano niya, na, sa una niyang asawa.
So, dat dating asawa.
Ang anak niya, dalawa dun sa isa.
Hmm. Hmm.
Bali, si ate, tapos yung sumunod sa kanya, nandun sa Tanay Rizal.
Bali, parang bali, tatlong pala naging asawa ni din ni Nanay Marivic, ano? Kasi sila, tapos yung kapatid nila na yun, tapos si Buboy.
Mamaya pag nag-usap mag ako.
Hmm, bali, tatlo. Tatlo yung naging, ano niya, uh, naging asawa din ni Nanay Marivic. Pero yun, papa mo dyan sila, okay naman sila ni Nanay Marivic o ano.
Ay, nung umuwi po ako dito, pinag...
Medyo hindi pa, sa madaling salita.
Hindi po, hindi po talaga.
Hindi talaga, no?
<laughs> Kasi nga, ganun nga nangyari.
No. Hmm. Pero naunawaan mo din naman si papa mo.
Hindi, hindi na rin, oh, naunawa ko po. Parehas naman po sila.
Inuunawa mo na lang. Nasa, kumbaga nasa gitna ka lang.
So, kumbaga, ako yung anak, hindi ako na lang yung umunawa sa kanilang dalawa.
Mag-uunawa. Mag-a-adjust, ano?
Opo. Eh, sa problema naman nilang dalawa, wala naman akong magagawa kung sabihin ko naman na, ay, ay, ayusin na natin yung ano. Kung ayaw na nung isa, opo, wala.
Hmm, pamilya.
Kaya po ako ngayon, inunawa ko na lang sila. Eh, parehas naman po sila ni mama.
Grabe, nadadama yung ano, no, mga bata sa ganito, mga pamilya na nagkakaroon ng isyong ganito.
Eh, iniintindi ko na lang po si Papa kasi nga ganun nga nangyari sa kanya. Eh, hindi na rin naman po niya kaya na
Yung ganong setup nila.
makipagsama pa.
Hmm.
Pagsama pa silang dalawa.
Kaya mas pinili na lang niya magtira dyan.
Eh, iniintindi ko na lang. Kaya dyan, dyan po ako natuloy ngayon.
Pero dito, dito ka na sana matulog.
Ito, hindi po, na, hindi ako natutulog dito pag gabi. Pag gantong umaga, nandito po ako.
Dapat ka dito. Dito ka na sana muna habang wala namang nakatira. Para at least, malilinis-linisan pa itong bahay. Hmm.
Malilinisan ko kasi kaibigan ko.
Dito ka na lang sana muna matulog. Sama mo si Vincent. Kaso yung papa mo dyan, may kasama ba siya kung dito kayo? Wala.
Wala. Kaya nga po doon, doon kami.
Ah, okay. Kaya pala dun sila natutulog pag gabi.
Ano lang, bali, bumababa lang ako dito.
Binibisita mo lang din. Anong napag-isipan nila at nagtrabaho sila ngayon? Sinabi sa'yo?
Eh,
Hindi.
siyempre, naranasan nila naman po yung hirap ng buhay baga dito.
Kaya nakaisip sila.
Hmm. Ang isip pagtrabaho.
Pero umalis si Buboy na kayo okay kayo.
Okay naman.
Pero ang tanong nga, kung sakaling bumalik dito si Nanay Marivic, babalik pa kaya si Buboy dito?
Eh, yun po hindi ko alam. At,
Kasi kahit sa amin, nagsasabi siya na
at may sinasabi si Bombay nga na pagka magkapagtrabaho daw siya, iiwanan niya si mama.
ay ganun.
<laughs> Alis na daw dun. Kasi nga, ang hinihigpitan daw nga siya ni mama.
Eh kaso nga lang, si Nanay Marivic baka, siyempre, kumbaga, eh, alam mo naman yung pakikisama niya din kay Buboy bilang magulang, eh baka ma-stress yung mama mo, mama niyo kapag ginawa niya yan.
Ay, hindi naman. Hindi naman po siguro yun. May mga, may mga ibang anak pa naman siya eh.
Kumbaga masasanay din ano. O tsaka, tsaka masasanay din naman, di ba?
Oo. Ganun. Sa una lang po kasi yun.
Sa una lang yun. Kasi nga si Buboy nga medyo talagang nahigpitan talaga sobra siya kay mama niya.
Hindi. Kaya nga.
Kagaya na lang nun, di ba? Na dapat nga yung binubuo naming team kasama talaga siya dun. Uh, trabaho yun para kay Buboy sana. Kaso nga lang, dahil sa sobrang higpit ni Nanay Marivic, mas pinili na lang ni Buboy na uh, kumalas na lang sa amin, ganun. Kasi nga nai-stress din siya kay mama niya na, na higpit sobra sa kanya. Kaya, si, kaya nung New Year, pumunta yun sa amin si Buboy. At sinabi nga din niya na gustong-gusto na daw niyang umalis, umuiwan si mama niya. Kung di lang daw minsan kapag iniisip niya yun, naisip niya na kawawa si mama niya, ganito ganyan. Pero sabi nga niya, magkaroon na siyang pagkakataon, pupunta na daw po siya dun sa Batangas, doon sa nagpalaki sa kanya.
Maligo ka nga doon. Tingnan mo yung tsura mo. Maligo ka doon. Lumakad ka na.
Hmm. Kaso hindi ko lang alam kung uh, i-accept pa din si Buboy dun. Nung ano, nung...
Lakad na doon.
Tsaka dapat nga puntahan ni Buboy yung ano niya, yung asawa niya.
Isa. Mami, ano may kausap ako?
Di ba?
Makulit pa rin, makulit pa rin si Vincent, ano?
Kami kausap mong isa.
Pero sa'yo, nakikinig naman yan siya.
Nakikinig ko yan. At pagka may
Sa lalaki, ikaw pinakapanganay, di ba?
hindi po.
Ay, yung nga palang nasa ano, nasa Cebu.
Uh, nasa Cebu ngayon.
May kapatid pa silang isang panganay na may pamilya na nasa Cebu yun. Tapos siya yung sumunod, tapos yung babae, tapos si Vincent.
Pangalawa.
Bali, apat sila dun sa papa nila na nandito. Dalawa naman yung kapatid nila dun sa una, tapos plus si Buboy. Hmm. Kung tutusin, ang ganda ng ano nila, kung maayos sila lahat, yung bagang close sila lahat, kahit hindi sila magkakapares ng uh, ama. Ang ganda sana nun, kasi kahit paano marami sila magtutulong-tulong sa magulang. Ako nga mag-solo lang noon na dyan ako na-stress kasi alam kong wala akong ibang aasahan, kundi ako lang talaga, sarili ko lang natutulong sa magulang. Pero silang dami sana nila oh, na magtutulong-tulong, kaso nga lang medyo watak-watak kasi ay. Pero mahalaga dati, hindi sila okay ni Buboy, ngayon okay na sila. Pati ni Nanay Marivic. Yun lang, kala ko makakatulog sila dito. Ang dami nang wasak-wasak oh. Siguro pag nag-aaway yung mag-ina, pag nai-stress.
<laughs> Ayun nga po.
Hmm. Ay, mga naging sira oh. Pag siguro nahigpitan na masyado si Buboy, yan, naiinis siguro. Baka ito ay hinampas o ano. Yan.
Lalo na pagka may nangawit na po yan, oh. Natamaan yung mga ano, gilid-gilid ng building.
Ay, oo. Hmm. Pati ito.
Yun nga, oh.
Kinabit na lang.
Oh.
Pero at least, eh, paano yan naman yung mga light materials lang yun. Ito naman, di naman talaga ito masisira. Pwera na lang kung masuhin mo ito. Di ba? Ito, kasi tayo, pwede ba?
Hmm. Na, sige po.
Okay pa din naman.
Inayos nga po nila yan bago sila umalis.
Kunting ano lang, kunting uh, linis-linis lang dito. Di ba? Ito yung naging, hindi ko alam, kwarto yata to ni Vincent. O ni Buboy. Tapos dito si Nanay Marivic tsaka si Vincent.
Hindi, si Vincent po, bali, nung umuwi ako dito, doon na po talaga yun, nung wala pa po ako dito.
Doon na talaga siya. Ah, uh, mm-hmm. So baka,
Kay Papa na po yung natutulog nung wala pa si Papa dito na nasa Caloocan pa siya.
yung mga nagiging vlog nila no, napapanood mo yun?
Opo, napanood ko yun. Yung unang vlog po nila, napanood ko yun.
Ah. Uh, sino ang nag-chat kay Missus?
Yung una pa ginagawa nga.
May isa sa, ikaw nag-chat ka rin sa kanya dati? Hindi.
May chat po ako dun kay Ma'am Alma po ba?
Ah, okay. Uh, ikaw nga yun.
May chat po ako dun na sabi ko ma. Eh, hindi na rin ako namilit po nun.
Kasi may mga, ah, uh, kasi may mga, sina, kumbaga may mga napag-uusapan sila ni Commander na sila lang din kasi yung talaga nakakaalam.
Kasi nga, mm,
Alam ko lang na may nag-chat kay Commander na anak si Nanay Marivic na mas panganay kay Vincent na yung nga, nag- nag-uusap sila. Pero di ko naman na kasi inuusisa kung ano yung pinag-uusapan nila o ano. Basta ang alam ko noon ay, syempre napapanood niya, magre-react siya, di ba? Sa kung ano yung napapanood niya. Kaso nga lang, mas pinili niya na hindi na lang magsalita din, ganyan. Kasi nga, baka lalo lang gumulo. Tama naman, din yung naging desisyon niya. Kaya mas pinili na lang niyang huwag na magsalita.
eh, mm,
Pero yun nga, ang hindi nun nakatiis yung sumunod sa'yo. Si anong pangalan niya? Lalaki na umuwi dito?
So, si Aldrin, Aldrin po.
Yun, yun. Yun, yun, yun yung isa na hindi din nakapagpigil siguro sa nararamdaman niya. Siya yung nakapagsalita din sa camera noon. Pero siya, mas pinili niya talagang wag na lang. Pero ang mahalaga dun, okay naman na.
Pinab-
No?
Pinabayaan ko na lang po eh.
<laughs>
Ba, eh, wala na rin, hindi ko na rin po mababalik kasi. Ganun.
Pero kayong bilang anak, gusto niyo, kung hanggat maaari, gusto niyo buo yung pamilya niyo.
Ay, yun po ang gusto namin.
Hmm. Kaso nga lang, nasa magulang, kung ayaw na,
Kaso yung mga ugali, yung mga kapatid ko po, eh, ewan ko lang. Basta, ako po, okay naman na kami ni mama.
yun ang mahalaga.
Kasi hindi ko rin naman po masisisi bagay. Intindihin ko na lang po anong ano niya.
Pero nung umuwi ka dito, ano napansin mo kay Nanay Marivic? Medyo stress siya, ganun.
Opo, stress po talaga.
Stress ano? Yung talagang para siyang ano, yung may tawag dun ay.
Saka, kaya nga naawa po ako nun nung sa pag-uwi ko dito na ganun siya. Kaya yun, hindi na lang po ako, hindi ko na lang binanggit yung mga nakaraan na pag ano namin.
Mas nang ibabaw yung awa, ano?
Opo, ganun talaga. Ang ginawa ko, hindi, intindi ko na lang. Kasi, kung ibabalik, kung uulitin ko yun, yung mga, kung uulitin namin, yung mga nakaraan na <laughs> mga pagtatalo, hindi, wala, hahaba lang po.
Lalo, hahaba lang. Mm. Pero kayo ng misis mo, okay naman kayo? Na nasa abroad.
Ayos naman po kami. Hmm. Kaya nga po ako nandun kanina at kausap ay.
Ah, okay.
Ah, dala mo yung signal.
Ang ganda sana kung siguro nandito ito si, ano pangalan mo?
At hindi abot yung signal. Kenneth,
Kung nandi, ay, si Kenneth eh. Kung nandito siguro to si Kenneth noong ano, nung mga time na nagsisimusimula sila ng business nila, siguro mas magaguide pa ni Kenneth yung mama niya, di ba? Kasi ano ay matured si Kenneth mag ano mag-isip kumbaga. Eh kaso nga lang nung mga time na yun, nasa ano siya, nasa kumbaga kahit hindi mag-guide, mabigyan man lang ni Kenneth ng mga advice ganyan para doon sa sinisimula nila kasi wala na, ala, kita niya na may nangyari.
baka
Kumbaga eh, nawala, nalubog, ganun. Kaso nga lang eh, kung naisip ko lang naman, kung nandito siguro si Kenneth ng mga time na yun, di ba? Okay, so yun, nakita nyo naman na okay pa din tong, uh, ano, okay pa din tong bahay, nagkaroon lang ng ibang damage.
medyo may konti sira lang.
May mga konting sira lang naman, pero the rest okay pa din naman.
Damage.
Hindi lang naman. At uh, nandyan kasi kami sa taas, may ini-scout kami ni Rans. Tapos eh, nabalitaan nga namin, sabi nga eh, umalis na daw yung tao dito. Hindi man nila dinirect to the point, pero wala na may iba nakatira dito, kundi si Nanay Marivic tsaka si Buboy. Kaya sabi ko, silipin nga natin kung kung ano, kung umalis at sino yung nakatira dun sa bahay. Yun nga, nadat na namin si Kenneth. Nagulat nga ako dun kung uh, kaya para, pero kumbaga parang nung nakita ko yung mukha niya kasi, sabi ko, May similarity kay Vincent, kaya naano ko na na anak. Pero siya na rin na nagsabi na anak nga siya ni Nanay Marivic. Kaya sabi niya, samahan ko na po kayo doon kung gusto niyo makita. So yun, nakita naman natin, okay pa rin naman.
Baka, baka naman sabihin ay nandito ako eh, hindi ko man lang hinarap baga.
Oo nga. Hmm. Salamat kay ano kay Kenneth na ano. Eh, siya pala yung sinasabi ni Commander. Sabi nga ni Commander dati, may itsura mga anak ni Nanay Marivic. Eh, totoo nga naman pala. Oh.
Sige po.
Salamat ha, Kenneth.
Salamat po.
Sige, ang ano ko lang sana, pwede kayo dyan matulog. Dapat nga si papa mo dyan na lang din muna. Isa nagtitiis dyan, oh.
Ay, ayaw po ma...
Ha?
Ayaw po talaga ni Papa yun.
Ayaw niya talaga.
Oo, mas gusto niya dun sa ano.
Hindi mapipilit. Kasi kawawa naman, oh. Tingnan niyo yung tinitira niya, oh. Baka nga may mga tulo-tulo na yan.
Opo, meron yan.
Meron na, no?
Inaayos nga po namin eh. Kasi nga, eh, hindi naman po mapapabayaan ni Papa yan kasi sa Papa pa niya yan. Tatay.
Ah, sa tatay niya pa yan. Kawawa din po.
Eh, bali,
Pakita mo yung bahay nila. I-zoom mo dun.
bali, tinutulungan ko na lang po si Papa.
Hmm.
Habang nandito po baga ako.
Ano, uh, kumbaga eh, maganda din sana kung si Commander eh nakakapag-vlog pa siya ng siya. Kasi siya po nakakapag-desisyon nito eh. Pwede niya rin matulungan sana tong magulang ni ano ni Kenneth, yung papa nila. Kasi uh, gusto din niya dating magpa-interview kay Commander. Gusto din marinig yung side niya. Kaso nga lang, minsan si Commander yung, kagaya na sabi ko, siya yung nagdidesisyon. So, ang naisip niya baka humaba din, talo na't magkapit-bahay lang. Eh baka mamaya may masabi din, syempre, hindi naman kung ano yung nararamdaman ng papa niya, sasabihin at sasabihin niya talaga yun. Eh kung mapanood naman ito at mag-react din naman, lalo lang gugulo. Kaya sabi ni Commander, wag na lang, kahit na gustong gusto niya din sanang puntahan at uh, baka matulungan din yung papa niya nga nila.
Ayun o, nung umuwi kami dito, eh, inutay-utay ko nga po yan.
Hmm.
Parang pinampang ko po baga yung sa may ano, likod.
Oo, tama.
Pinanpan ko para magpantay.
Hmm.
At nung nakaraan yan, wala pa dyan si Papa. Manda mo po baga yan.
Mm-mm. Malinis-linis nga. Oh, baka soging ka ng karabaw, Rans, oh. Tinitingnan ka. <laughs> Okay.
<laughs> Salamat po.
So, salamat Kenneth. Salamat. Namit natin si Kenneth na ano, hindi ko na-expect. May ibang anak pa pala si Nanay Marivic na nandito ngayon. Ganda ng pangdagan nila dito sa bubong, oh. Una, <laughs> unan tapos may ano, may kahoy. Di ba? Ang ganda-ganda sana nitong bahay na to. Kumbaga eh, ano siya, ah, hindi naman ganun kaliit, hindi rin ganun kalaki. Eh, saktong-sakto lang talaga. At saka ano siya, cute, cute size lang talaga. Kaso nga lang, ayun nga lang, medyo napabayaan nga lang din talaga. Di ba? May mga hindi pa pala natapos na ano dito, na pintura. Ayan oh. Butas.
Oh, dito okay naman. Ayan oh. Oh, may, may sinimento lang dito na hindi na pinturahan. Baka ito yung huli na na late na siguro. Baka nagkaroon ng mga biyak-biyak yan. Nilagyan na lang ng semento ano. Kasi ang alam ko lahat ito nakulayan na ay. So ito parang bago lang siguro yan. Nagkaroon lang siguro talaga dito ng damage. Baka nilagyan na nila. Anong tinakpan na.